Pinakamalakas na lindol sa kasaysayan ng mundo, naranasan ng Russia nang yanigin ng 8.7 hanggang 8.8 ang Far East Peninsula ng Russia. At dahil sa sobrang lakas nito, naranasan ang tsunami sa iba't ibang panig ng mundo, partikular sa Japan, sa Hawaii at Alaska. Maging ang the Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, hinimok na ang publiko na huwag manatili malapit sa mga beaches. Estimated, tatama sa Pilipinas, Miyerkules ng hapon ang nasabing tsunami. Hindi ito pananakot, mga kaibigan. Ito ay isang babala para sa ating kaligtasan. Mas mabuti na ang nakakasiguro. Kung tumama man, at least tayo ay handa, at kung hindi naman ay salamat sa Panginoon. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July 30, 2025, at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa napakalakas na lindol na sa kasaysayan ng mundo. Ito ay isa sa mga pinakamalakas na naitala at ito ay nangyari sa Kamchatka, Russia, Miyerkules nito lang araw, mga kaibigan. Niyanig ng 8.7, ang iba naman kung magbalita ay 8.8. Pero ganun pa man, hindi nagkakalayo ang mga balita. At hindi maikakaila kapag sinabing 8.7 or 8.8, hindi ito biro sapagkat napakalakas nito, mga kaibigan. At ayon sa ulat, ang lindol na nangyari kanina lamang, mga kaibigan, ay ang pang-anim na pinakamalakas na lindol na nangyari sa kasaysayan ng mundo. Kasing katulad nito ang isang lindol na tumama sa Chile noong taong 2010 na kung saan 8.8 din ito. Maraming mga tao ang napaulat na nasawi. Niyanig ang Chile sa loob ng 3 minuto. Dahilan kung bakit maraming mga buildings ang hindi na nakatayo dahil sa malakas na lindol na ito. Pero ang nangyari kanina ay lubhang delikado sapagkat maliban, mga kaibigan, sa lindol ay napaulat din na maraming mga tsunami na mangyayari sa iba't ibang panig ng mundo. At katunayan, tumama ang tsunami sa dalampasigan ng Japan. Matatanaw ang mga puti na mga alon. Yun pala ay hinahagupit na ng tsunami ang Japan. Maging sa Hawaii ay nagdulot ito ng matinding traffic sapagkat nagkabuhol-buhol ang mga sasakyan dahil sa tubig dagat na umakyat na sa lupain Hawaii. Napaulat din na nararanasan din ang tsunami sa Alaska. Marami na ang mga tao sa Japan na inilikas. Ang iba naman ay kusa nang lumikas at pumunta sa evacuation center. Mabilis na rumisponde ang gobyerno ng Japan at agad na nakapaghanda ng evacuation center. Ayon sa ulat ay marami tuloy na mga Japanese ang nakaalala ng 2011 na kung saan ang kanilang bansa ay niyanig din ng isang napakalakas na lindol at winasak ang kanilang nuclear power plant. Samantala, dito sa ating bansa, ibinalita ng The Manila Times na ang PHIVOLCS o the Philippine Institute of Volcanology and Seismology hinimok na ang publiko na huwag manatili sa lugar na malapit sa mga beach. Ito ay dahil sa banta ng tsunami at sa possibility na maaaring abutin ng tsunami ang ating bansa. Sa aking mga kababayan, huwag magpanik. At upang malaman ng ating mga kababayan, hihimukin sana kita na sana i-share mo ang videong ito upang sila ay ma-update. Sapagkat sinabi ng PHIVOLCS, mga kaibigan, na sa kanilang pagtataya, hindi malalaking waves ang makakaharap ng Pilipinas. Uulitin ko, hindi malalaking waves. Pero ayon sa PHIVOLCS, maaaring magpatuloy ito ng ilang oras. Pakinggan ng mabuti ang videong ito sapagkat ang PHIVOLCS ay merong warning sa malapit sa mga coastal gaya ng Batanes Group of Island, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao del Sur, Davao Occidental at Davao de Oro. Ang mga lugar na nabanggit, mga mahal kong kababayan, huwag po kayong manatili sa malapit sa mga beaches. Huwag magmarunong, huwag mag-estimate-estimate. Mas mabuti na ang nakakasiguro. Kung sakaling tumama, at least tayo ay nakapaghanda at lumikas na. At kung hindi naman tumama sa mga lugar, magpasalamat tayo sa Panginoon. Pero uulitin ko, mas mabuti na ang nakakasiguro. Ayon kasi sa mga eksperto, kahit na hindi gaano kalaki ang mga waves na papasok sa lupain bunsod ng tsunami, lubha pa rin itong delikado. Hindi kasi ito normal na mga alon lamang na ating nakikita. Meron itong puwersa sapagkat lilipat ng ibang lugar ang dagat at dala nito, mga kaibigan, ang puwersa na kayang magtangay ng mga sasakyan, kayang magwasak ng mga bahay at ang pinakamalubha, Kaya nitong tumangay ng mga tao. Kaya mga kaibigan, pinaaalahanan tayo ng PHIVOLCS na huwag nang manatili sa mga lugar na nabanggit na malapit sa mga seashores. Balikan natin, mga kaibigan, ang Hawaii. Ayon sa gobyerno ng Hawaii na si Josh Green, estimate ng gobyerno ng Hawaii na ang tsunami or waves na kanilang mararanasan ay aabot ng 6 feet. Ito, mga kaibigan, ay 1.8 meters. Napakalaki na nito, mga kaibigan. Kagaya ng aking sinabi kanina, sinabi ng gobyerno ng Hawaii na hindi raw ito major tsunami, pero ito nga ay delikado dahil sa current at strong waves na mararanasan ng kanilang bansa. Nakahanda na rin daw ang kanilang mga Black Hawk helicopters at nakikita na rin nila na medyo lumalaki na ang alon. Talagang napakalawak ng tsunami na ito, mga kaibigan, dahil maging sa British Columbia, sa Vancouver, nakikita na ang pagtaas ng tubig, umabot na ito ng 1 foot. Sa videong ito ay makikita na sa Russia ay meron ng mga gusali ang nawasak. At dahil bago pa lamang ang balitang ito ay wala pang gaanong inilalabas na balita ang gobyerno ng Russia tungkol sa casualties. Pero malinaw, may mga buildings na wasak. Meron na ring puwersahang evacuation ang ginagawa ng gobyerno ng Russia. At mga kaibigan, kung sakaling merong mga Pilipino na nanonood ng video ito na nasa Russia, amin pong dalangin, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Hindi lang sa Russia, maging sa iba't ibang panig ng mundo na ating nabanggit kanina. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Manatiling updated. At upang mangyari yan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.